Paghahanda para sa nalalapit na rapture. Kumusta po tayo mga kapatid na nagsasabing Kristiyano? Meron ba tayong paghahanda sa espiritual na kalagayan? O madalas naghahanda lang tayo sa pisikal nating kalagayan? Natatakot tayong magutom, natatakot tayong mawalan, samantalang ang pisikal na yan maiiwan. Subalit ang kaluluwa natin na nangangailangan ng salita ng Diyos, pinakakain ba natin ito, kapatid? Kapag gising sa espiritual na kalagayan, pahahalagahan po natin ang mga gawaing ibinigay sa atin ng Panginoon. Kumusta tayo mga kapatid? Ano ba ang mas matimbang na paghahanda natin sa buhay? Gusto ba natin yumaman pa sa mundong ito o magtatag ng mga legacy pangmundo lang? Dapat ang legacy itinatatag natin yung mga espiritual. Huwag po yung mga bagay na panlupa. Isaayos at ituwid ang ating pananampalataya. Dahil hindi po pwedeng baluktot na pananampalataya pagdating ng ating Panginoon. Dahil dadaan yan sa apoy, yung pananampalataya na isinisigaw mo, kung hindi yan nanggagaling sa puso, siguradong malulusaw yan. May pagkakataon pa, pwede mong ayusin at iangkla mo ang buhay mo sa salita ng Diyos. Yan ang nais ng Panginoon. Huwag nawa tayong madatnan ng ating Panginoon na hindi ayos ang ating buhay. Kapatid, kung babad sa salita ng Diyos ang isang Kristiyano, makikita talaga ang buhay ni Kristo sa buhay niya. Hindi yan maitatago. Huwag po nating baliwalain ang bawat gawain sa ating iglesia, kapatid. Huwag mong ipagpapalit sa anumang kayamanan sa sanlibutan. Kung binabali-baliwala lang natin ang salita o ang mga gawain at kung ano-ano ang mga dahilan natin. Hallelujah! Hindi yan lulusot sa paningin ng Diyos. Tandaan po natin, ang Diyos ay laging nakatingin at tinitignan niya kung sino ang mga taong sasamba sa Kanya. Dapat sa mga tunay na Kristiyano ngayon, galawang pang-rapture na. Hindi na galawang para pamanatili dito sa mundo.